Hello everyone! Good morning mga langga! Ayan, dahil weekend ngayon, pupunta ko ng Abu Dhabi. Kasama ko yung aking friends na si Langga Christy.
Hi, good morning.
Ayan siya guys. Kasama papunta kami. Pupunta dapat kami guys ng Khorfakkan kasi nangyari eh, napospone dahil yung bus na sinakyan, dapat nasa sakyan namin ay nadisgrasya. So, napunta kami ng Abu Dhabi. So, maganda naman siguro doon. Kaya yon. So, tingnan nyo guys. Watching later. Yan na guys. On the way na kami ng ano, Abu Dhabi.
तो एक सावन के सोलह सोमवार थोड़े ना आना है।
Ayan, nandito na nga yata kami.
सावन के सोलह सोमवार है।
Boundary na siya ng Abu Dhabi.
कभी यार।
Ayan.
और हम भी मत्था टेक लेते ना अपने भगवान के।
Walang camel. May naghahanap ng camel guys. Kapatid yata niya yan. <laughs>
Namimiss ko si
Yan guys, ang init-init. Nandito kami sa Indo Temple. Maganda. Walang bago to siyang gawa. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung itsura niya ha. So, ang init-init. Sobrang init. Alas dose dito ng tanghali. At dito pala ay bawal kang pumasok na naka-short. Even ang lalaki na naka-short. Alam mo, tingnan niyo yung suot ko. Pinagpalda ako ng ganito. <laughs> Kasi bawal pala dito na naka-short ka lang. So, eto, pinagsuot nila ako ng ganito. <laughs> O, di ba?
Plano pa naman ako te yung tattered ko na ano, butas-butas.
So, <laughs> yun.
Buti na lang kamo.
So, ngayon guys, malapit na tayo doon. Papasok tayo sa loob. Siya guys. Yan. Yung temple. Puntahan na natin. At ito yung kanyang paligid. Ang daming nandito ngayon na mga Hindu. Not only Hindu, yung mga tourists. Kahit hindi naman. Yan. Yan siya guys. Aakyat tayo doon, no? Nakita nyo yan? Doon, pupunta tayo doon. Hindi ah. Ayan guys, kailangan daw magkalimbang. Ayan, kakalimbang kami, oh. <laughs> Okay. <laughs> Ayan. Dito guys, bawal isuot ang sapatos. So, kailangan iiwan yung sapatos dito. Guys, ayun sapatos ko ah. Sapatos ng kasama ko. <laughs> Iniwan talaga. So, ito na guys. Sarap maligo guys, oh. Ayan yung temple. Diba? Ayan siya guys, oh. Hindi pa yata yan siya tapos.
Hindi pa. Ginagawa pa yan, te.
So, ang ganda niya. Tapos, ayan yung
Baba. Pinag ano kaya to? Pinagdebatihan. Sabi ng amo.
Ayan guys, paakyat na kami.
Kabaliktad man yung kamera mo.
Ay, nakabaliktad ba? Ayan, paakyat na kami ng aking lola.
Oo. Hi.
Hmm. <laughs> So ngayon guys, papakita ko na sa inyo, malapit na kami dito sa Tori. Tori ng Hindo. Ayan. So, ang ganda niya. Oh, yan yung Tori ng Hindo. Diba, ang ganda? Guys, ang ganda-ganda. Sobrang ganda niya, guys. First time ko lang. Langga, magpapi-picture tayo saglit. Guys, pababa na kami. Langga, baka mahulog ka. Ikaw lang. Ayan. Yan yung paligid niya, guys. Pababa na kami, guys. Ang, bawal siyang videohan sa loob. Bawal din magpa-picture sa loob. Ah, ano siya, may mga santo. Ang gaganda, mga gold. Ang ganda. So, yun.
Picturean mo ko dun, te.
Saglit lang, guys. Ito <laughs> muna natin kay pa-picture na to kasama ko. Guys, diyan kami pupunta sa oh, Venus. Yan. So, pupunta tayo dyan. Hindi lang ako sure kung allowed sa loob, pero okay lang. So, sa labas pa lang, pakita ko na sa inyo. Ganda ng mga light, guys. Nakita nyo yan? Ganda na. Dito yan sa Abu Dhabi. Ganda. Souvenir. Mga baso. May maglangga, oh. So guys, namimili ako ng collection. Ang ganda. Ito na yung napili ko. Ito yung napili ko. Saglit, guys. Hahanap pa tayo. Ngayon, guys, nandito kami sa tabing dagat. Ayan. Dagat ng Abu Dhabi. Anong pangalan nga ito langga?
Emirates.
Palace. Yung palace?
Hindi ko alam.
Naman
Ha?
Heritage.
Heritage pala to. Heritage. Ay, doon yung heritage. Pero ito, ito dito. Ang ganda guys ah. Ang tubig. Oh, walang basurang lumulutang ah. <laughs> Ang ganda no? Blue. Yung tubig nila. Sarap ng hangin guys. Yan. Dito lang yan sa Abu Dhabi. Ah, parang sa Pilipinas lang, may island-island. Ang laki ng doon ng building guys. Natanaw niyo yun? Building. Yan. Ang ganda. Dito lang to sa Abu Dhabi. Tapos pupunta kami doon sa Emirates Palace. Emirates Palace daw. Next. Nag-tour lang kami. Nag-tour sa Abu Dhabi. Emirates Palace guys. Ang ganda ng kisame oh. So ito yan siya. Yan. Puntahan natin yan siya. Ang ganda. Yun. Yung hari dito. Kasi wala na yata yung hari. Langga, namatay na yun siya, no? Yung dating president dito. Ito pa yung loob, guys. Ganda, oh. Sa may taas siya. Sa taas. Is it? Mm-hmm. Yan. Guys, ah, nandito ako sa ground floor. So, ayun. First floor, second floor, third floor, fourth, hanggang fourth floor siya. Sobrang ganda sa Emirates Palace. Dito sa Abu Dhabi. At yung kanilang floor. Ganda. Ang tiles. Beautiful. Ayan na. Dito namin sa labas ng Emirates Palace. Ang ganda ng view. Hmm. Ganda.
Ay, sorry pa.
Mm-hmm. Ayan siya guys. Ang ganda sa baba.
Kawawa naman yung isang lalaki. Nasaan na kaya yun?
Ayan siya. Pero ang ganda ng building. Guys, ang ganda ng mga falls oh. Uy.
Hmm.
Ganda ng falls.
Yan. Mm-hmm. Ang ganda ng falls guys. Yun, Emirates Palace. Nasa taas guys. At yung view naman niya dito sa baba, yung nakababa ay ito. Ang mga tubig. Yan. Dito lang yan sa Emirates Palace sa Abu Dhabi. Dito kami sa Ferrari World, Abu Dhabi.